Pong apat na pong sasakyan po na mamahalin, pati po yung bahay ko, inyo na po. Ibenta po ninyo para may balik po. Okay, pumirma ka rito.
Opo.
Eh, lahat.
Yung mga mamahalin sasakyan, ganun.
Kukunin ko lahat yung may pag-aari mo para itapat do sa ginawa ninyo, panlililang sa taong bayan.
Ayun. Pwede bang...
Nagbigay ng pasilip si Senador Marcoleta sa posibleng kapalaran ng mga kontraktor na mapapatunayang kasabwat sa mga anomalous flood control projects.
Kaya kinakailangan maipakita natin, lalong-lalo na kung talagang may lalabas nila, na talagang meron na tayong listahan ng mga ghost projects, may admission na sila, ay gusto kong makita para doon pa lang, papanagutin na natin kung sino may kasalanan.
Oho.
Kasi ghost ito eh.
Yung ghost, totoo po.
Ghost ito, hindi po pwedeng walang managot dito.
Yung ghost, sen, talagang walang kaano. Yung mabuti-buti pa yung substandard, at least medyo mababawi mo na konti. Well, may nakita ang tao. Pero yung talagang totally ghost, yung fifty-five talagang, uh, yun, grabe, sen.
Ta- ta- talamakan yun.
Walang kapatawaran siguro yun.
Kaya nga, yun lang.
Oo.
Kaya yun lang makakita tayo ng mga, palagay mo may sampung ghost projects tayong nakita. Palagay mo lang, ano?
Opo, oo.
Doon pa lamang, ay meron na tayong uh, may lalatag na mga bagay-bagay para sa ganon, ay yung nasayang na pera, eh, magkaroon naman ng uh, kapupuntahan kung ano man.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unang-una, eh siyempre susuriin natin, eh sino-sino ba ang nasa likod ng, uh, ng ghost projects na yan?
Oo.
Kailangan, sino yung contractor, sino yung kasabwat ng mga opisyalis ng D P W H, at kung may kinalaman yung mga politiko sa likod niyan, may pananagutan po sila.
Opo.
At kinakailangan may mangyari na.
May cha... Yan, opo, Sen. At ang tanong pa na dyan, may chance ba kahit papaano, Sen, makabawi man lang ng pera sa mga yumaman dyan? Kung talagang ghost, opo.
Na, ito nga, halimbawa, halimbawa, napatunayan natin ghost.
Oo.
O di wala na tayong, wala na tayong debate tungkol dyan.
Opo, ayan, halimbawa, oo.
O ano ang kinakailangan dyan?
Oh.
Ibalik po ninyo yung pera sa bayan, di ba?
Pwede ko bang gawin yun? Kasi nagastos na namin, eh. Wala na ho yung pera eh.
Bakit? Wala ka na bang pera para ibalik mo yon?
Kung fifty-five, guys.
Hindi ko naman sinasabi yung perang kinu... May meron ka, ibabalik mo yan.
Ayun, ayun, oh.
Oh, ibabalik mo yan. Merong mga, merong mga bonding companies na nag-post ng performance bond dyan.
Ayun, insurance, opo.
Oh, di ba?
Oh.
Eh, eh kung halimbawa yung C O A, mm-hmm. paano mo napirmahan niya na completed ang project? Eh, ghost pala. Hindi ka ba, hindi ba mananagot kung sino man yung, kung sino man yung, hanggang saan na nga abutan sa mga auditor na yan?
Ayun. Opo.
Kasi pumirma kayong lahat eh.
Oho.
Pinatunayan ninyo, sinertify ninyo, unang-una, mayroong certification of completion.
Yan.
Sino lahat ang opisyal ng D P W H ang pumirma niyan at pinagluloko niyo ang taong bayan?
Mm-hmm.
Eh, C O A, may kasangkot ka pa riyan, pumirma ka pa dyan, di ba?
Opo, yan, yan. Oh.
O, sino ang politiko na kasangkot dyan?
Mm-hmm.
O, kailangan dito pa lang, dito pa lang. Kung halimbawa, yung mga mapatunayan na nandyan at kasama pa sa D P W S, abay, kinakailangan nyo nang tanggalin.
Opo. Ayun.
Outright, tanggalin nyo na without prejudice to criminal or civil or administrative prosecution.
Oho. Oho.
Diba? Kayo naman contractors na napakasangkapan dyan, ibalik po niyo yung pera.
Ah.
Ibalik po ninyo.
Ayun. May, may babalik. Yun, yun, yun siguro.
Hindi mo ibabalik?
Eh, kung sabihin wala na ho eh.
Aba, eh, di kukunin ko lahat yung ano mo. Si, eh, lahat.
Yung mga mamahalin sasakyan, ganun.
Asset. Kukunin ko lahat yung may pag-aari mo para itapat do sa ginawa ninyong ano, uh, panlililang sa taong bayan.
Ayun. Oho. Pwede bang i-sheriff yun, Sen? Kunin mo mga ganun?
Para nga madali tayo. Kung gusto mo, ganito na lang, ha?
Oo.
O hindi mo na kita ipoprosecute, ibalik mo. Anong katapat nito? Yung pong apat na pong sasakyan po na mamahalin, pati po yung bahay ko, inyo na po. Ibenta po ninyo para may balik po. Okay, pumirma ka rito.
Opo. Bid ako doon sa isang sasakyan. Paborito ko yun. Ganda nung isa eh.
Ah.
Ang ganda nung isa.
Ibabara natin sa baha.
Di ba?
Opo, oh. Ay, nako.
Eh, pa, May, merong, merong indemnification. Eh, nawalan tayo eh. Indemnify mo.
Yan.
So meron ka civil liability. O sige, prosecution wala na.
Oh.
Halimbawa, gamitin natin silang uh, state witness.
Mm.
Oh.
Sir, pwede.
Ah, pwede, pwedeng state witness sila?
Sir, pwede po ba? May, meron ganong klaseng ano, pamamaraan eh.
Aha, aha.
Okay. Sir, pwede po ba na wala na po kaming criminal liability?
Oh, kasi royalty lang naman po ako dyan eh.
Balik na.
Oh.
Ibalik na lamang po namin.
Oho.
Oh, ibabalik nyo. Sige, balik.
Oh, yan. Yan.
Pero itong mga empleyado na tanggal lahat yan. Pero meron kayong pananagutan sa batas.
Ayun. Oh. Kasi baka maging kat yun, Sen. Naku, Sen, Jen Nelson, royalty lang po kami dyan eh. five percent lang po kami. Ang kumita ng malaki, eh, yung...
Kahit, kahit na five sentimos lang yon, pumayag ka na ipa, ay, kasangkot ka dyan eh.
Ayun. Oho.
Hindi nyo may palalabas yung multo na project na yan kung hindi ka sumawsaw dyan.
Oho.
Kaya nyo napalitaw na may project kahit wala dahil magkakasabwat kayo.
Nako.
Tigil-tigilan nyo na.
Sabi nung isa, Jen, ako, sabi niya ito, may nag-text sa atin, Jen, alam mo bang namatay ang negosyo ko dyan? Kasi wala akong pang three percent advance sa miyembro ng B A C. Kapag ka B A C pala, Sen, para makuha mo yung proyekto, advance mo agad three percent, ganun pala yon.
Oh, buti three percent lang siya panahon niya. Siguro matagal na yan.
Ah, kaya daw ko nasira yung negosyo niya, <laughs> ganyan.
Eh ngayon five percent na eh.
Advance po?
Oo.
Kung magka, ay, grabe. Para lang, para lang makuha ng isang negosyante.
Maniwala ka sa akin. Oh, makinig kayo sa susunod na hearing para maglabasan na lahat yan.
Ah, ganun po. Mm-hmm.